morning, good afternoon, saan ka man sunog ng mundo. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. So for today guys, gagawa naman ako ng na video. But before that, sa mga bago sa aking YouTube channel, like and subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para kayo ay notify sa mga sumusunod na aking video i-upload for today, yung ating gagawin ay maglalagay ako ng kamatis. Yung kamatis na ito ay napaka masustansya sa ating katawan at maraming uh, benefits ito sa ating katawan lalo na pag kumakain tayo lagi ng kamatis. Yan. So, maglalagay muna ako nitong kamatis na to. Para okay. unplanned yung aking gagawin. Yan. Masarap kumain ng kamatis yung crunchy pa. Ito kasi overripe na. tsaka yung pa parang kamatis na ano, crunchy pa. May mga green-green pa. Tapos, lagyan mo ng suka at saka asin ang sarap masarap yun yung, yung sa akin hindi ko nakakain nalagay ko na sa mukha masarap tsaga tsaga lang muna sa paglalagay kaganunin ko yung mga dito kasi ang dami mga blackheads okay. Maglagay muna ako nito, tapos mamaya. Lalagyan ko na. Ng... Lagi kong ginagamit na face mask. Ngayon, nabalatan na. Kasi override. <clears throat> Sakar bab, ruhi ruhi ruhi. Sakar bab. Sakar bab. Mau belas semcu. Sakar bab, sakar bab. asen sud, ya Sakar bab, anasawi sambil video. Sakar bab. Eno sarap sarap sa, ano? Pakai ramdam. Sarap sa pakai ramdam, maklakai nang. Kamatis

maganda din siguro to pag sa ano yung oh, parang naisip ko na powder milk at saka ito ang pang ano mo panglagay na tubig eh oh, no, ang dami at ang pang tubig so ngayon natapos ko nang na-apply yung kamatis ngayon ilalagay ko to Ilagay ko na to. Aking favorite na face mask. Aloe vera, red wine, at saka ano ba yun? Uh, nilagyan ko ulit ng powder milk. And my yogurt to. Yan. Kung so, everyday nagagawa yung ganito hanggat hindi pa masyadong nakaka-recover yung balat, siguro ah uh, okay siya okay na sure. okay, okay ang result wala mabuksan yung tubig <laughs> kasi yung cellphone ko nakapastong dyan sa bukasan ng tubig so ngayon maglalagay ako ng tissue para mamaya pag natuyo tutuklapin ko na lang mm, nagpa face surgery ako <laughs> parang nagpa surgery lang eh. yun pa

tengo que me colar la mierda tapos na ako guys I'm done tapos na ako guys so, so ganyan ako gumawa ng aking face mask every day yung aking natural DIY na do it yourself na face mask so ito yung ginagawa ko pero pag biyernes sabado hindi ko siya nagagawa pag ya yeah, biyernes sabado hindi ko nagagawa kasi aalis kami na at dito sila amo hindi ako nakakagawa ngayon lang na wala uh, may mga pasok yung nakakagawa ako kesa maupo ako, wala akong ginagawa. So, ito na lang gagawin ko. Tinatamad nga sana akong gumawa. Kaya lang, naisip ko, sayang naman din yung kupu ko. Kaya gagawa na lang ako. So, yun, hindi ko na ipapakita ulit sa inyo kung paano ko bukasan at kung paano ko tatanggalin. So, say mas usual, warm water pa rin ang ibang hugas natin dyan. So, hanggang dito na lang muna yung aking video. See you sa aking mga susunod na mga video. Thank you for watching and God bless to all of us.